Muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ang pag-uusapan po natin uli ngayon ay ang nalalapit na eleksyon sa twenty twenty-five, May twelve, twenty twenty-five. Sigurado, sigurado kayo po ay nakapili na o may, may mga line-up na kayo, may mga kodiko na kayo kung sino ang iboboto ninyo sa darating na eleksyon. Unang-una nga po, eh, nandyan po yung mga senador. Senador na tumatakbo bilang senador ng ating bansang Pilipinas. Ang pag-uusapan po natin ay ang matunog at napakaingay po ngayon na sa social media, sa Facebook, sa YouTube. Yan po ay si Ka Rodante Marcoleta, number thirty-eight po sa balota. At, sa, at si Ka Rodante Marcoleta ay siguradong sigurado po na magna number one po yan. Kasi siya po ay galing, galing po sa pamilyang mahirap. Ito po, pakinggan po natin, balik, balik tanaw po tayo. Balikan po natin yung vlog ni Aiko Melendez. Ito po yon. Ito po ang sinasabi pong vlog ni Aiko Melendez.
Sir, kasi alam naman ng marami na ang buhay niyo po dati, ang pamilya niyo at kamag-anakan ay magsasaka daw po from Tarlac.
Tama ka, Miss Aiko.
Mm.
Uh, ang aking ama ay isang magsasaka. Alam mo naman ang uh, hirap ng magsasaka, lalo-lalo na kung yung lupang sinasaka mo ay hindi naman sa inyo. Kaya mapipilitan ka talaga na pati yung mga anak niya. Ako sa, sa murang gulang ko, baka hindi ka maniwala na hindi man lang ako makatulong doon sa akto na pagsasaka dahil sa bata pa ako. Ngunit yung na-assign ng mga kalabaw sa akin ay tatlo. Kaya kailangan pakainin ko yung mga yun kahit na bata pa ako.
So sir, naranasan niyo talaga yung kayo talaga yung nagsasaka? Hindi niyo
Yung, yung actual hindi ko kasi bata pa ako.
Ah.
Pero yung kalabaw na ginagamit sa pagsasaka, kasi kinakailangan pakainin yun. Painumin yun araw-araw. E paano kung umaga na gumising ka, makikita mo yung kalabaw mo nakalublob sa putik. So bago nila magamit yun, kailangan paliguan mo yun. Sabi, wala naman kaming artesian well na nakaano sa amin. Talagang gagawa ka ng paraan kung paano mo siya mapapaliguan. Kaya sa isang maghapon na yun, kung ano yung amoy ng kalabaw, ganun na rin ang amoy ko.
Oo. So yung mga magulang niyo po, sir, since alam naman ng lahat na abogado po kayo, galing kayo sa mahirap na pamilya, paano po kayo naitawid ng magulang niyo sa pagsasaka hanggang paano niyo naitawid ang pag-aaral niyo po?
Ganun. Nung primero kasi, Miss Aiko, dahil sa public education naman, libre, di ba?
Mm.
Mula grade one hanggang grade six.
Mm.
Pero nung high school na kasi, medyo may bayad na yun. Ano?
Mm.
So nakipaghabulan ako sa mga scholarship. Ang totoo niyan, nung bandang magka-graduate na ako ng high school. Alam kong hirap na hirap na rin yung tatay ko.
Mm-mm.
Nakipagkontrata ako sa kanya. Hindi sa isang kasulatan. Alam mo naman ang kontrata, Miss Aiko, pwedeng nakasulat, pwedeng salita lang.
Opo.
Isang hapon yun, no, isang pagkatapos namin mag-dinner, sabi ko, "Tay, pwede ba kitang," kasi meron siyang upuan na parang kung tawagin namin ay tumba-tumba. Doon sa balkonahe namin maliit. Oo naman, pwede ba tayong magkontratahan? Na sabi ko, tatapusin ko yung high school kahit na mahirap tayo. Itaguyod mo ako, tulungan mo ako.
Mhm.
Oo naman, sabi niya, hindi ako ako manliligaw. Baka hindi mo alam na natapos ako ng high school, wala akong girlfriend. Walang gustong maniwala. Pero sa hinahamon ko lahat, pati lahat ng mga kaibigan ko hanggang ngayon, mag-research kayo kung meron akong naging girlfriend na matapos ko ang high school. Wala.
Meaning to say, late bloomer po kayo?
Hindi ako late bloomer.
Mm.
Nakikita ko rin naman may magagandang katulad mo.
<laughs>
Kaya lang, pinipigilan ko talaga na ma-involve ako sa kanila.
Aha.
Practical ako, Miss Aiko.
Aha.
Wala talaga akong magagamit na separate o uh, na halaga na doon sa panliligaw ay magagamit.
Kasi, correct, kasi may dream kayo at pangarap na nais na tuparin po.
Gagamitin ko na sa pag-aaral. Meron akong dream. Totoo yan.
Ah, which is yung pag-aaral yung matapos.
Yung pag-aaral, maipagpauna ko yan sapagkat nakikita ko ang kahirapan namin.
Mhm. Sir, di ba nine kayo magkakapatid po?
Yes.
Kayo ang pangalawa po.
Pangatlo actually ako, namatay yung isa, kaya naging pangalawa.
Yun, sabi ko nga po, ito po yung uh, vlog ni Aiko Melendez kung saan ay tinatalakay o pinag-uusapan po nila. Pinag-uusapan po nila ang buhay ni Ka Rodante Marcoleta. Sabi ko nga po, si Ka Rodante Marcoleta, siya po ay galing sa mahirap. Siya po ay isang anak ng magsasaka. At meron po siyang ambisyon at meron po siyang pangarap na makatapos ng pag-aaral. Kung narinig po din po niyo doon sa vlog ni Aiko Melendez, nakikipag-abulan po siya sa mga scholarship, di ba? At kinausap po niya yung kanyang ama na suportahan siya sa kanyang pag-aaral at ang kapalit nun eh magtatrabaho siya sa kanilang bukirin o sa kanilang sakaan, di ba? Napakagandang istorya po ang buhay ni Ka Rodante Marcoleta. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ito pa po, ito pa po ang isang kilala ninyo. At siguro ito po ay idol din ninyo na nagsalita ng pagsuporta, paggalang, at pag-idol kay Ka Rodante Marcoleta. Ito po siya.
Alam niyo po, noong twenty twenty-two, kami pong dalawa ng ating mahal na kapatid Dante Marcoleta ang laging magkatabi. At noong Siya po ay biglang umatras. Ang sabi ko po sa kanya, tinawagan ko siya. Sabi ko, Kong, bakit ka umatras? Gusto mo ba umatras din ako? Ang sabi po ni Kong, huwag. Sapagkat sa susunod na eleksyon, sasamahan mo ko.
Siguro po, eh, kilala niyo po, kilala niyo po ang boses na nagsasalita. Ito po ay ginanap kagabi dyan sa Philippine Arena. Siya po ay si Senator Robin Padilla. Di ba? Pakinggan pa po natin ang sinasabi ng idol natin at ngayon ay isang senator na number one noon nakaraang eleksyon. Pakinggan pa po natin.
At dahil po sa tulong ng Iglesia ni Cristo, ang inyo pong lingkod ay naging number one! Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ngayon po, dumating na po ang panahon para maging number one ay si Dante Marcoleta! Ito po, gabing ito, hindi ko na po kailangan kumbinsihin kayong lahat. Sapagkat alam ko, lahat ng nandito at sa buong Pilipinas at sa buong mundo, lahat ng iyong Dante Marcoleta. Ang nais ko po, pakiusapan, unang-una, ang mga kapatid ko Muslim.
Ayan po, kung narinig po ninyo, si Senator Robin Padilla, nais niyang kausapin. Alam naman po natin na si Robin Padilla ay isang Muslim. Ayan po, alam naman po natin na si Robin Padilla ay isang Muslim. Kaya sabi niya, ang nais niya ay pakiusapan po, pakiusapan po yung mga kapatid na Muslim na iboto si Rodante Marcoleta. Pakinggan pa po natin yung mga sinasabi ni Senator Robin Padilla. Ito pa po.
Kailangan magbayad tayo ng utang.
Na loob! Kailangan si Dante Marcoleta maging number one!
Number one.
Sa tulong, mga kapatid kong Muslim na nanonood ngayon, kahit kailan hindi tayo makalimutan ng Iglesia ni Cristo.
Maputol ko po ang sinasabi ni Senator Robin Padilla. Alam naman po natin, opo, sa mga nanonood po ngayon, saan man po kayo sa buong Pilipinas at sa buong mundo, alam po natin na ang Iglesia ni Cristo, saan man sulok ng mundo ay laging tumutulong. Lalong-lalo na nga po yung sinabi po ni Senator Robin Padilla, alam niya kapag may mga sakuna, may mga nangangailangan ng tulong, lalong-lalo na po ang mga kaibigan nating mga Muslim, yung mga kapatid natin na mga Muslim, eh laging nandyan po, laging nandyan po ang Iglesia ni Cristo. At alam po natin, opo, kayo po nanonood, lalong-lalo na po sa mga kapatid po sa loob ng Iglesia ni Cristo, alam po natin na ang kapatid na ang Ka Rodante Marcoleta o si Rodante Marcoleta ay isa pong kaanib, isa pong kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kaya nga po sabi po ni Senator Robin Padilla, kailangan tayo magbayad ng utang na loob. Pakinggan pa po natin ang sinasabi ni Senator Robin Padilla.
Sa tuwing dumadanas tayo ng gera, ng kahirapan, ng bagyo, nandyan ang lingap sa atin. Hindi tayo kailanman iniwan ng Iglesia ni Cristo. Kaya mga kapatid ko, sa May twelve, number one, Dante Marcoleta!
Galing.
Ngayon po, makikiusap po ako sa lahat ng relihiyon dito sa Pilipinas.
Ah, pakinggan po natin.
Mga kababayan, dumating na po sa punto na ang ating konstitusyon ay hindi na sinusunod. Dumating po sa panahon na ang mga simbahan ay dumadating na po sa punto na nilulusob, hinuhuli, kinukulong. Kailangan po may tumindig na isa.
Na nakakaalam ng batas upang manatili ang paghihiwalay ng simbahan at Estado. Wala pong iba kung hindi si Attorney Rodante Marcoleta.
Ayun, kung narinig po ninyo yung pahayag o yung sinabi ni Senator Robin Padilla, eh suportahan po natin. Suportahan po natin si Rodante Marcoleta. Si Ka Rodante Marcoleta po ay napakabait at napakatalinong tao. Diba? Ito pa po ang isang video kung saan ay si Ka Rodante Marcoleta ay nasa panig, nasa panig ng katotohanan, nasa panig ng Diyos. Pakinggan po natin. Ito po po ang sinasabi ko po na isang napakatalinong pahayag o napakatalinong sinabi ni Ka Rodante Marcoleta na kailangan, na kailangan po eh mailuklok natin sa Senado para magkaroon tayo ng boses tayong mga mahihirap at lalong-lalo na po ang ating pamilya. Ito po, pakinggan po ninyo.
Paano po kung maibibigay ko sa inyo yung verse, Mister Speaker, Your Honor, na sinasabi na malaya lamang ang isang nag-asawa at mapuputol lamang yung bond of marriage kapag patay na ang isa sa kanila? What if I am able to show you a particular biblical phrase? Will you withdraw your sponsorship, Mister Speaker, Your Honor?
Show it now.
What is the answer, Mister Speaker?
Please show it now. If you are accepting the challenge, could you tell us where in the Bible this phrase?
Ito po ay isang debate. Ito po siguro ay napanood na ninyo. Ito po ay isang debate ni Congressman Marcoleta at Congressman Edcel Lagman. Ito po ay tungkol po sa mag-asawa. Ito po ay tungkol sa mag-asawa na sinasabi po ni Ka Marcoleta na hindi pwedeng maghiwalay, na hindi pwedeng maghiwalay ang mag-asawa. Eh si Congressman Ed Edcel Lagman, siya po ay sang-ayon na dapat maghiwalay ang mag-asawa. Alam naman po natin na sa unang pagkakataon, sa unang panahon, balikan po natin sa panahon po ni Eva at Adan, ang unang-unang tao po Ang mga ninuno po natin, ang unang-unang tao po na nilalang ng Diyos, at ang Diyos po ang nagkasal sa nilalang niya na sina Eva at Adan. Pakinggan pa po natin, pakinggan pa po natin ang debate nila ni Ka Marcoleta at ni Ka Edcel Lagman. Ito po.
Phrase till death do us part.
Will the sponsor, Mister Speaker, be gracious enough uh, to give me a little time because wala po palang internet <laughs> dito sa loob kasi po yung aking notes nandun sa aking planner, nandun sa opisina ko, pakukuha ko lang sana. But if the sponsor will agree that if I am not able to bring to him today the particular verse in the Bible, I withdraw all my interpellation. Otherwise, if I am able to give him the complete verse in the Bible, he will withdraw his sponsorship, Mister Speaker.
I will never withdraw my sponsorship. And I am certain the distinguished gentleman cannot show any place in the Bible quoting till death do us part.
On the strength of my oath,
If, but if, uh, but if the gentleman cannot show this, then most probably he should vote for the bill.
I want to make sure, Mister Speaker, nandun po sa planner in verse thirty-nine, which reads, and I quote, "A woman is obligated to stay in her marriage as long as her husband is alive. But if her husband dies, she is free to marry whomever she wants. Only it should be believer in the Lord." So till death do us part talaga. Kailangan mamatay po yung isa para lang makapag-asawa ka pa ng iba. Salamat po, Mister Speaker. And I think my good friend is honorable enough to accept the challenge. I accept.
Ito pa po ang isang video na talagang bibilib ka po. Hahanga ka sa katapangan at paninindigan po ni Ka Rodante Marcoleta ukol po o sa mga utos po ng Diyos na hindi po dapat maghiwalay ang pinagsama o ang kinasal ng ating Panginoon Diyos o yung kinasal sa panahon natin. Kaya nga po sabi po rito, till death do us part. Ito, pakinggan po natin.
Mainit naman na naging sagutan nila Congressman Rodante Marcoleta at Congressman Edcel Lagman sa pagdinig ng divorce bill. Pinagdebatehan nila kung may sinabing till death do us part sa Biblia. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Mister Speaker,
Nakasaad ba sa Biblia o hindi ang mga katagang till death do us part na laging nasa wedding vows?
was Mister Speaker, I must
Hmm.
Tila rito sumentro ang debate ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta at Albay Representative Edcel Lagman sa pagdinig ng Kamara sa divorce bill kahapon.
pinagsama
Nasa second reading na ng House Plenary ang panukala.
ay dapat po eh.
Sa kanyang interpellation, kinuwestiyon ni Marcoleta kung sino ba ang nagtatakda kung dapat nang mag-divorce ang isang mag-asawa.
Kailangan para Salamat po, Mister Bakit po nung itong dalawang tao na humarap po sa kabanalan ng pagsa-isang dibdib, hindi po ba ang malimit nilang sinasabi, for better or for worse, sa karamdaman o sa kalusugan, till death do us part, Mister Speaker? Hindi ba ganun po yung general premise natin?
Maanghang naman ang sagot ni Lagman na isa sa mga may akda ng panukala.
When we say, till death do us part, this is not even biblical.
Giit pa ni Lagman, nagsimula lang gamitin sa wedding vows ang till death do us part noong fifteenth century sa England. Nakasanayan at sinundan na lang daw ito ng bagong henerasyon. Pagpalag ni Marcoleta,
Yan daw pong till death do us part is not biblical.
Hmm.
I will humbly disagree. Nasa Biblia po yun. Walang sino man ang pwedeng maghiwa pahiwalay doon sa pinagsama ng Diyos.
I would uh, challenge the distinguished uh, Marcoleta to point to the Bible whether there is such a term there or a phrase there, till death do us part.
Hmm. This one.
Wala po.
I will accept the challenge, Mister Speaker.
tinapatan din ni Marcoleta ang hamon ni Lagman.
What if I am able to show you a particular biblical phrase? Will you withdraw your sponsorship?
Please show it now.
Show it now.
If you are accepting the challenge, could you tell us where in the Bible this phrase till death do
Napakaganda po ng debating ito. Kaya sabi ko nga po ay si Rodante Marcoleta ay napakatalino po, napakatapang, at talagang kapag nasa katuwiran po ay ipinaglalaban po niya, lalong-lalo na po kapag ang pinag-uusapan po ay mga salita ng ating Panginoon Diyos. Sabi nga po ni Lagman, eh, walang nakasulat. Walang nakasulat sa Biblia na till death do us part. Pero sabi po ni Ka Rodante Marcoleta, meron po, paano kung may maibabasa, kung may mababasa daw po siya sa Biblia. Pakinggan pa po natin si Ka Rodante Marcoleta. Ito po.
As where in the Bible this phrase till death do us part appear?
Currently suspend.
Kumasa naman dito si Marcoleta pero kinailangang suspendihin saglit ang interpelasyon. Pagbalik, nagbasa ng Bible verse si Marcoleta.
Speaker, I'm citing First Corinthians chapter seven, verse thirty-nine, which reads, and I quote, "A woman is obligated to stay in her marriage as long as her husband is alive. But if her husband dies, she is free to marry whomever she wants. Only it should be believer in the Lord."
Uh,
Hindi na kontento rito si Lagman at sinabing wala naman sa binasang berso ng kongresista ang hinahanap niyang till death do us part.
in fact, what he said was only with respect to the woman, not to the husband. It is here that when the husband dies, the woman can remarry. But it would be better if she does not remarry. That is completely different from till death do us part, which is addressed to both the husband and the wife.
I did not know that my good friend, the sponsor, is after the exact word, till death do us part.
Naging mainit man ang debate, nagpasalamat pa rin si Lagman kay Marcoleta sa tinawag niyang homily ng kongresista. Nananatiling nakabinbin sa Kamara ang panukala. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five. Mga kapatid,
Kaya nga sabi ko po sa inyo, huwag po natin kakalimutan. Huwag po natin kakalimutan si Ka Rodante Marcoleta sa darating na May twelve election twenty twenty-five, number one po sa balota. At siguradong sigurado po sa lahat po ng mga nanonood na hindi po masasayang. Hindi po masasayang ang boto natin kay Ka Rodante Marcoleta. Siya po ay galing sa mahirap na pamilya. Nagtapos sa kanyang pagsisikap, scholar po. Pagkatapos siya po ay naging abogado. Nung siya po ay naging abogado, siya po ay tumutulong sa mga kababayan natin na walang pambayad sa mga abogado. Siya po ay kusang loob na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Pagkatapos po, siya po ay naging congressman. Siya po ay naging congressman at narinig naman po natin sa kanyang talumpati na nakipagdebate po siya kay Ka Edcel Lagman. At ngayon naman po, siya po ay tumatakbong senator. At sabi nga po ng kaibigan natin, ng idol natin na si Robin Padilla, huwag po natin kakalimutan. Huwag po natin kakalimutan si Ka Rodante Marcoleta, number one po sa ating balota.
At muli po, sa lahat po ng mga nanonood po o makakapanood po ng ating vlog ngayon, muli po ay humihingi po ako ng tulong sa inyo. Kasi alam naman po natin na ang mga senator na iboboto natin ay labing dalawa. Di ba? Labing dalawa. Sa mga kaibigan po natin, kung maaari po ipakisama po ninyo si Ka Rodante Marcoleta, number thirty-eight po sa balota, at sa mga kapatid naman po, opo, sa mga kapatid po sa loob po ng Iglesia ni Cristo, alam po natin na napagpasya na po ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo na suportahan po natin si Ka Rodante Marcoleta. At alam po natin, at sinabi po ni Ka Rodante Marcoleta na pinayagan po siya ng pamamahala na tumakbong bilang senator. Kaya po sa pagkakaisa po natin sa gagawin po nating halalan sa May twelve, twenty twenty-five, alam po natin na lahat po, lahat po ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na pwede na, na maaari ng bumoto, sigurado po, ilalagay po natin sa ating balota, number one na ilalagay natin, o number one na guguhitan natin ng pabilog, number thirty-eight, Rodante Marcoleta. Kay Marcoleta, may pag-asa ang bayan. Muli po, sa mga subscriber ko po na laging nanonood, na laging nag-aabang ng ating mga vlog, maraming maraming salamat po sa lagi po ninyong panunonood. At kung pwede po, eh, pakishare po sa social media po ang ating vlog ngayon para mas marami po ang makapanood. At sa mga ngayon pa lang po, opo kayo po, sa mga ngayon pa lang po nakapanood ng ating vlog, kung maaari po ipakisubscribe po ang ating YouTube channel at yung bell po ay huwag kakalimutan na pindutin para may notification po kayo sa mga vlog na ating ina-upload. Sa susunod na vlog po natin, opo, sa susunod na vlog natin, sigurado po, sigurado po na ilalagay ko na po sa aking thumbnail o sa harap ng thumbnail sa, sa YouTube kung sino-sino po, kung sino-sino pong mga senador, sino-sino pong mga senador ang susuportahan ng Iglesia ni Cristo. Ngayon lang po ang maibibigay ko po at sigurado po na susuportahan po ng Iglesia ni Cristo ay si Ka Rodante Marcoleta.